Op, op. Oh. Diba? Medyo ano. Tapos eto, mix. Eto para saan? Oh. Mabenta yung ice cream, oh. Oh.
Sayaw daw kayo ice cream yummy. Dali. Ice cream
yummy. Ice cream go.
Wow, napakasarap. Lumpiang isda. Mayroon na 1 kilo dyan. Baka gusto mong bumati. Oh. Oh, pakita ka naman sa vlog. Oh.
Hello po.
Ano na?
Bayad na raw eh.
Ah, oo. Ayan, isang magandang buhay, mga ka-farmer. Off to Mabalacat. Shout out kay Brother Erwin Chua. Ayan, 40 kilos na lechon. Napakabigat. Sige, nakatagilid na si...
Sobra sa ano pa.
Oo, malalaki yan. Siyempre naman, special eh. Oh, ayan ha. Ah, Mabalacat yan, ano?
Ah.
Tapos advice daw si brother pagka paalis ka na.
Ah.
Tapos sarado mo na at eh, habulin yan.
Kunin mo na doon.
So, ayan, off to Mabalacat. Bo, alamin mo yan yung uling kung magkano na lang dyan. Baka mamaya nagbabayad tayo ng napakamahal. Tapos mabilis pang maabo.
Nagdala na naman yung pising kagabi.
15. Subali yan, 70. Kailangan ma... Yung bawas ninyo, isa lang ang babawasan para nabibilang ng mabilis. Eh, kailangan bantayan tong uling na ito. To. Na andito ang costing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah. 80. 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 8 times 10. 80. 1, 2, 3, 4. 84.
Nakailang lechon na ba kayo ngayon? Ayan na. Ah, gumagana na po yung ating ice cream machine. Kahapon pa yan actually, hindi ko lang nasa vlog. Ayan. Eto, may free pala siyang oh, ang dami. Ayan oh. So, ang dami niya pong free na cone. So, gamitin natin. At papakita ko lang po. Simpleng ano lang to. Ano to? Hindi ba tayo pwedeng mag-banana split dito? Iba na? Iba naman ano. Alam ko banana split eh, no? <laughs> Para sa barko. Gumagawa ko ng banana split eh. Ah, oo. So, eto, pakita natin, bebe. Dalawa. Ano to? Vanilla lang. Ay, lumalamig pa siya. Wala pa, bago pa lang, no? Ano pa siya po? Lumalamig pa. Ayan, oh. Umaano pa. So, medyo matigas na siguro yan. Tingnan natin, ano? So, ayan po. Op, op. Oh. Diba? Medyo, ano. Tapos, eto, mix. Eto, para saan? Ah, kuya, chocolate, vanilla. Ito, mix. Okay. Mm. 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 Sarap. Mm. So, pwede na. Papatigasin pa ng konti kasi ano na to, magfu-full to, bebe. Pagka matigas na siya. So, ayan yung hard 3.6, ano. So, konti pa siguro. Sarap. Thank you. Oh, mabenta yung ice cream, oh.
Naman damit ko ah.
Oh. <laughs>
Sayaw daw kayo ice cream yummy. Dali. Ice cream yummy.
Ice cream yummy. Ice cream go.
Oh, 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 oh. Oh, oh.
Ice cream yummy.
Oh. Oh.
Ice cream go.
Ah? Alin? Ah, ilalako ng mga bata yan.
Bili na po kayo ng malunggay.
Negosyo nila. Oh. Negosyo nila si Ma yan.
Sabi mo, malunggay!
Ano sinasabi mo, Rowan? Kahapon? Ano sabi mo kahapon?
Malunggay po.
Naalala mo pa?
Sabi mo, malunggay po, bili na po kayo.
Ano kasi yung sinasabi mo kahapon? Na? Na? Ano ba sabi mo?
Malunggay, malunggay, pampalino ng mata.
Hagod?
Matao, di ba?
Ah, malunggay, malunggay.
Malunggay, palinaw ng mata.
Ah.
Malunggay, malunggay, pampalinaw.
Ano po yung malaki nating baboy, oh. 40 plus kilos yan. Almost 50. Ang laki. <laughs> Kay Nana. Tapos may pala, yan, may shoutout pala tayo kay Tito Charles Domingo. Nagparamdam na, nandito na po siya sa Pilipinas. At ganoon din, gusto ko pong batiin si Ate D Ferguson. Kumusta po kayo, Ate D? How are you? Naalala ka bigla ni Bebe. Kumustahin mo nga. Di ba, pag pumupunta po kami ng Mariveles, naalala po namin kayo syempre. So, ayan. Ayan. Ito yung ano. Kahapon nakatag 50 pesos yung mga bata. Tutuwa naman. At least eh, marunong silang magtinda.
Lima, dakal din sa asaling makanto.
Alin?
Saluyot. Ang dami natin doon, oh, yung ay, aya.
Wala, hindi naman saluyot yun. <laughs> Wala na, in-spray na.
Pareho lang yun.
<laughs>
Sayang. Kinakain pa namin yung spray na.
Magaling, de. Magaling lang.
Bebe, gusto mong tumaas lahat ng damo doon. Paano mo ano yun, no, Kong?
Po sa gilid. Te,
Sa gilid, hindi. Pero yung sa gitna, kasi talagang kailangan ng taas na, hanggang dibdib na.
Manguha kayo saluyot.
Ingat! Ayan, may deliver po si Brother Romeo. Ayan.
May balbal kasi.
Sino nagkuha niyan?
Naubos na kahapon yung bata. Bata-bata pa.
May order yan, di ba? May nanghihingi.
Oo. May order pa order na sila kay Ma'am Lorna Swing.
Ah, sila din may order ng ulo, no?
Oo, dalawang ulo.
Nandiyan na.
Oh, kinuha na nila.
Businessman na pagdating ng panahon. Oh, <laughs> ayan, may babatiin daw po. Last week, andito lang sila. Ayan.
Hi.
Oh.
Hi, shoutout sa San Diego kay kuya ko, kay Putol Bong Gloria. Shoutout sa iyo, tol. Next week, dito naman kami. <laughs> Thank you, sir.
<laughs> Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Ayan, ah. Teka, ikutan na rin natin to. At medyo may mga dumating na. 11 o'clock na po. Alam mo, ang Sunday, buzzer beater yan. Buzzer beater. Ayan, meron na naman bumalik. Sila last week na andito. Ito. Oh, andito na naman.
Dito na naman kami.
Oh.
Hello.
Ay, hello!
How are you?
Namimiss namin yung ano, yung Kafarmers Lechon. Ang sarap.
Natutuwa po ako pagka may bumabalik. Kasi syempre, walang
Punta ka dito, Jeff.
Babalik na naman kami.
negosyong magtatagumpay kung walang umuulit.
Oo. Eh, paulit-ulit talaga kami.
<laughs> Thank you, thank you po.
Masarap kasi eh, na?
Wala, mababatiin po kayo.
Ay, hello, Jeff!
Oh.
Balik kayo uli rito with your friends. Tapos si Cass, si Joy, si RK, Ika.
Cass. Ika.
Punta kayo rito. And pagdating ng anak ko si Ika, nanggaling Singapore, dadalhin ko rin kayo rito.
<laughs> Ayan.
Hello, mga Singaporean!
Ayan, thank you po, thank you.
Thank you.
Tapos, Paranaque. Saan ba Paranaque po ba? Ayan.
Taga Parañaque sa Cubao po.
Oh. Ayun.
Kafarmer, pabati.
Oh. Sige.
Binabati ko si Chowa Buding ng Australia, Adelaide. Kamusta kayo dyan?
Bati namin anak namin, tsaka yung aming apo, si Tenten, si Chelsea pati.
Ayan.
Ako po yung mom ko, Singapore po sila.
Ayan. Ano, makita po kayo. Ayan, thank you, thank you.
Thank you, Kafarmer.
Enjoy, enjoy po. Ayan. Tapos si Nana, may order po na malaking lechon nga. At punta na rin daw kasi gusto din nilang makita yung baboy na umiikot. Ang lalaki po ng order natin ngayon. Ayan oh, may mga dumarating na. Tapos meron pong mga <laughs> ayan na, may mga
Bili na po kayo! Ngayong white na ba? Ayun, meron pa! Meron pa!
oh. Ano yung binebenta niyo?
Mga tito dyan.
Paano, anong sasabihin niyo?
Ano daw sasabihin ng
Oh.
Ano daw sasabihin? Thank you po! Bili na kayo! Ang palinaw ng mata!
<laughs>
Malunggay, malunggay, pangpalinaw ng mata, bili na po.
Ayan. <laughs> Ah, meron din dito pala. Ayan, meron pa tayong mga ano, mga kumakain din sa Hansel. Yan. <laughs> Oh, bati muna para may remembrance tayo.
Sarap.
<laughs>
Shout out sa mga viewers ni Kafarmer. Solid.
Marilao, ayos po.
Marilao. <laughs>
Mukhang okay naman yung kain.
Ayos, sold.
Ay, salamat, salamat.
Masarap.
Ayan.
Malasa. <laughs> Thank you, Kafarmer.
<laughs> May order daw sila ata, pero gustong mag-order. Ayan.
Order nga na.
Okay, sige.
Papapicture lang.
Picture muna tayo.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ay! Oh. <laughs> Nandito si Mrs. mo ah. <laughs> Ayan, may mga akala ko aarestuhin na ako. Oh. Wala po akong ginagawa. <laughs> Yan po yung ating mga, wow, napakasarap. Lumpiang isda. Mayroon na 1 kilo dyan. Ayun. Oh, wow, napakabenta po ng ating lumpiang isda ngayon. Ayan.
Ayan na, labas muna tayo. From Scotland. Oh. Yan, bati na tayo. Bakasyon lang.
3 weeks lang. Balak kong bumalik dito sa birthday ko. Masarap pala, presko pala dito sa'yo.
Ay.
Sa TV ko lang napapanood eh.
Ay. Ay, inaano pa natin. Unti-unti pa. Alay natin. Thank you, thank you po.
Hindi ko na-expect ganito yung sarsa mo.
Masarap pa.
Kasi may gumagawa sa amin sa Scotland din ito. Atay din.
Oo.
Taga Cebu din. Pero iba yung timpla mo, masarap.
Di sa Cebu, wala kasing sarsa sila doon. Ang sarsa kasi talaga dito sa Luzon yan.
Mm.
Ang pagpumunta ka ng Cebu, suka eh. Pero baka nakuha niya na din naman yung ano.
Sabi ko nga, hindi ko pa natikman ng Cebu lechon. Kaya excited kami pumunta dito.
Ang Cebu lechon, mas expect mo mas maalat.
Mm.
Pero yan, medyo ano na, suwabe na yung lasa.
Enjoy namin eh.
Eh. <laughs> Ayan. Ay, oo, magbaon ka niyan.
Hindi, natikman ko na eh, pero dadagdagan ko pa, bibili pa ako.
Ayan oh, may babatiin ka ba?
O mga Goban Boys dyan, umuwi kayo, punta kayo dito. Garantisado, masarap yung lechon. Inggit kayo, inggitin ko kayo pagdating ko kayo dyan.
Malambot talaga yan. Ayan. Thank you, thank you ha. Ayan, mga ayan, nasan ba? Ito. Uy! Solve na solve na yata kayo. <laughs> Yan ang gusto ko. Yung relax lang muna, di ba? Magkalapos kumain. Okay lang. Okay lang po. Ayan, eto naman.
From Nueva Ecija.
Ayun, saan po? Ang layo.
Third time na namin to, third time.
Malayo yung Quezon, di ba?
Dati, dalawa lang kami, naging lima ngayon, naging siyam.
Ayan na. Oh. Ay, salamat, salamat. Ayan oh.
Parami kami ng parami, kapartner.
Thank you po, thank you. Enjoy, enjoy.
Salamat din po.
Ayan. From Quezon, Nueva Ecija.
Kafarmer,
Picture! Oh, ayan mga farmer, blockbuster day na naman tayo. Sina brother pala nag-celebrate dito. Mga suki natin to sa munisipyo. Ayan, si mama engineer yan. Ayan oh. Oh, kanyang asawa. Sige, kayang-kaya. Medyo masikip lang pero okay naman. Ayan. So, panalo na naman ang ating linggo. Siyempre, kami po ay nagmamadali na. <laughs> Kami po ay nandito pala si Nana. I don't know kung gusto niya pong may order po siyang lechon. Actually, tuwing umuwi naman yan, may order po sa amin. Ayan, andyan po sila. So, ayan, okay na. Tapos shoutout pala kay Brother Erwin Chua. Ayan, si Kongkong, pasalamat naman tayo kay Brother Erwin. Erwin Chua. O, ikaw magpasalamat ka pala kay Erwin. Oh. Ay, ang sarap ng buhay. Oh. <laughs> May ayuda na naman si Kongkong eh. Ano ba sikreto nito? Ay, magkano pala yung uling?
Ano kuya, yung kumanya daw 400, pero benta niya. 450.
Oh, 450 lang. Pwede na 'yon. Mabawasan man lang tayo. Na gusto niyong bumati sa vlog? You want to say hi? Oh. Ayan. <laughs> Oh.
Hello, ka-farmers!
Hi!
Yan. Eh, every year po yan.
Ka-farmer!
Pag umuwi, may lechon talaga.
Si Nana is here.
Ayan, asa yung mga Amerikano para
Ayan.
Oh.
maano sila? Ayan, sir.
Yeah.
<laughs>
Okay.
Yes, to go bathroom.
Ayan. Thank you po na. Thank you.
Yeah, okay, yeah. Every year I'll see you.
Okay, God bless you. God bless you po. Sana lalong lumago ang business.
Ay, sana, sana po, sana. Ayan, thank you, thank you. Ayan, may mga bago tayong dating at anuhin na natin. Baka para tayo po ay bago umalis mga farmer ay yung brother natin. Oh, makita natin sa vlog naman ito. Brother, baka gusto mong bumati. Oh. Oh, pakita ka naman sa vlog. Oh.
Hello!
<laughs> <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Hello po,
Ito, nag-celebrate ng birthday. Oh, mga tropa natin to. Relax muna kayo, relax muna. Ayan. <laughs> Ayan, thank you, thank you so much. Sino may birthday? Uy! Happy birthday!
May gusto po silang sabihin.
Oh. Oh, ano daw? Ay, gusto niyo? Mangga?
Ay daw po.
Oh.
Ay, pwede ba? Ayun!
Sige na. Para sa ano yan? Para sa mga tropa. Hingi na lang kayo ng plastic doon. <laughs> Ayan, sige, sige. Thank you, thank you. Ayan. <laughs> Yun lang pala eh. Ayun, thank you po sa lahat ng mga pumunta. Ako po ay nagmamadali na dahil si Bebe na ando na, inaayos niya na yung... Nasaan ba? Wala na ata, bumaba na eh. Chuchay, ayan. Ano na? Tropa natin. Ayan! Teka, gusto mo na bang bumati at kami may flight ako eh.
Ay, gano'n.
<laughs> Iloilo ba? <laughs> Ayan oh. Baka hindi na tayo magkaano. Ayan, at least makabati na po.
Yung mga taga Floridablanca, tsaka Lubao.
Ayun.
Nanay, happy birthday. Tsaka yung tatay.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to Nainay.
<laughs> Ayan.
Hello, ka-farmer. Say hello.
Thank you.
Hello.
You want to take a picture with Kafarmer?
<laughs> Ayan. Imahabol pa. Iba talaga pag linggo, late na dumarating ang ating mga bisita. Ayan.
Ganda naman. GR. Oh, ayan, sige po. Wala nang mga babatiin. Okay na?
Shout out kay Nanay Baby at kay Jam. Alejandro Quezon.
<laughs> Ayan oh, anong oras na? Mag-alauna na po mahigit. Ayun, busy busy. So medyo maikli lang po. Abangan niyo po ang aming ano. Kami ay mamadali. Buti na lang. Sakto lang naman yung nakuha ni Bebe na ano, na flight. So, ayan. Ano nangyari? Ala! <laughs> Yan, kami po ay paalis na. Goodbye Pampanga for now. <laughs> Bilis lang naman. Mamaya niyan, God willing, kumakain na po kami sa ano, sa paluto doon sa Iloilo. Ayan. <laughs> Kasi yun na daw ang unang tatargetin namin. Medyo busy kami niyan. Takbo dito, takbo doon. Yun, maraming salamat sa another successful Sunday na naman po tayo. Siyempre. So, pinagpapasalamat natin sa Panginoon yan dahil pailang buwan na ba tayo? Sa May 11 ang aming anniversary. So, ano na pala? Going 11 months na. Di ko lang napapansin. So, ayun, maraming salamat. Makaikot lang tayo ng isang taon ay napakalaking bagay na. So, ayun ako, ibibilin ko na lang yung kalapati ko kay Kongkong. Si Kongkong ang mag-aalaga niyan habang ako po ay wala. So, ayan, pagbalik natin, yung mga ibang mahihinang halaman namamatay na. Kita niyo po, oh, nagdidilaw na sila, iba na kulay. So, most likely, pagbalik natin yan, eh talagang ano na yan, patay na po. Sabi ni Bebe, bakit daw pinatay? Sabi ko, Bebe, ang taas na. Kailangan na nating spray yan. So, ayun. Thank you, thank you. Kay Nana, thank you din. Nag-order na naman siya ng lechon. Yearly naman po yan. Minsan nakakadalawa pa nga eh. So, ayan, maraming maraming pong salamat. Kay Fernando ng Scotland, brother. Maraming salamat sa pagdalaw mo. Thank you, thank you. Hope to see you again. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.